Kumusta? Nandito na naman tayo para pag-usapan yung isang mahalagang konsepto mula sa materials mo. Yung tungkol sa pagtutulungan o partnership. Tama, partnership sa pagtatayo ng simbahan. Lalo na dito sa Pilipinas. Ang focus natin, Chapter 9, The Power of We. Okay, so ang misyon natin ngayon, kumbaga, himayin natin kung bakit sinasabi ng source mo na parang hindi lang siya hindi effective, pero tila taliwas pa nga sa diwa ng simbahan, yung kumilos ng mag-isa. Ang laki nga naman kasi nung goal na magkasimbahan sa bawat barangay, no? Parang imposible para sa isang grupo lang.
Tama ka dyan. Kasi ang pinakadiin talaga ng source ay yung tagumpay daw nakasalalay yan sa tinatawag niyang strategic, spirit-led partnerships. Hindi lang basta sama-sama. Parang mas malalim na kasunduan ito ng pagkakaisa. Yung mas malakas yung buo kesa sa mga pira-piraso.
Ah, okay. May mga binanggit pa nga itong example sa Bible, di ba? Si Apostle Paul daw, hindi naman solo flight. Kasama niya sila Barnabas, Silas, si Timothy, at marami pa. Tapos yung pagpapadala ni Jesus sa mga alagad ng dala-dalawa sa Luke 10:1, hindi lang daw yun para may kasama. Strategic model daw yun.
Oo, exactly. At saka, yung mga unang simbahan sa Acts, makikita mo talaga dun yung pagtusuporta nila sa isa't isa. Gaya nung nagpadala ng tulong yung Antioch sa Jerusalem, di ba? Parang picture ito ng isang network eh. Magkakakonekta, nagtutulungan.
Okay, gets. So, i-unpack natin to. Bakit daw kailangan talaga itong partnership, lalo na dito sa atin sa Pilipinas? Ano yung mga mabigat na dahilan?
Unang-una, yung laki ng hamon mismo. Yung pagpapalawak ng abot or expanding reach. Binabanggit nga dyan yung mahigit 42,000 barangays. Tapos nakakalat pa sa libu-libong isla. So logistically, parang grabe, imposible talagang maabot ng iisang organization lang yan. Kailangan talaga ng pinagsama-samang lakas.
Tama. Higit pa sa numero. Ano pa kaya yung epekto nito sa mismong trabaho, sa pamamaraan?
Ah, dito papasok yung pangalawa. Pagmamaximize ng resources. Sabi ng source mo, madalas kasi pagkanya-kanya, nauuwi sa pag-uulit ng efforts. May mga lugar na sobra yung effort, tapos may ibang lugar wala naman. So yung partnership, parang nagiging daan ito para sa isang coordinated strategy. Para maiwasan yung sayang sa pondo, oras, tao, materyales. Nagkakaroon ng synergy, kumbaga.
Oo nga, no? Makes sense kasi hindi lang resources ang nasasayang, pati effort ng mga tao.
At teka, nabanggit din yata yung epekto nito sa mga mismong nasa field, yung mga church planters.
Oo, tama. Yun yung ikatlo, pagpapatibay sa mga church planters. Kasi binibigyan diin ng source mo na mabigat talaga yung trabaho nila eh. Emotional, physical, spiritual burden. Kaya yung network ng partners, nakakapagbigay ng encouragement yan, ng accountability, ng shared learning, pati practical na tulong para hindi sila feeling mag-isa sa laban.
So, may benefits sa loob para sa mga gumagawa at sa resources. Pero paano naman yung dating nito sa labas, sa tingin ng iba?
Magandang tanong yan. Ito yung pang-apat na punto, pagpapahusay ng kredibilidad or enhancing credibility. May binanggit pa nga ang verse John 17:21, yung panalangin ni Jesus para sa pagkakaisa ng mga followers niya upang maniwala ang sanlibutan. Sinasabi ng source mo na yung pagkakaisa ng mga grupo, imbes na kompetisyon, ay malakas na patotoo sa community, mas kapani-paniwala.
Malinaw nga, ang bigat ng mga dahilan para sa partnership. Pero, gaya ng sabi mo kanina, hindi to basta-basta. Ano daw yung mga sangkap para maging tunay at effective ito?
Kailangan daw ng matibay na pundasyon eh. Unang-una, at pinakaimportante siguro, yung iisang pananaw or shared vision. Dapat klaro at nagkakasundo lahat sa iisang goal. Kung magkakaiba ng tinitignan, eh mahirap talagang magtulungan.
Tapos, ano yung madalas na hadlang dyan? O paano mas mapapatibay yung shared vision?
Diyan pumapasok yung pangalawa, tiwala sa isa't isa o mutual trust. Kailangan daw ng transparency, bukas na communication, tapos yung willingness na mag-serve ng walang hidden agenda. Yun ang nag-uugnay sa lahat eh, yung tiwala. Kailangan daw labanan yung tinatawag na turfism, yung ayaw mong may ibang papasok sa teritoryo mo, ganon.
Okay. So pag matibay na yung tiwala at iisa ang vision, sigurong mas madali na yung hatian ng trabaho.
Eksakto, yan yung pangatlo, malinaw na tungkulin o clear roles and responsibilities. Mahalaga daw na kilalanin at gamitin yung unique strengths ng bawat partner. Sino ba ang magaling sa evangelism, sa discipleship, sa pag-mobilize ng resources para maiwasan yung gulo o duplication o conflict. Dapat alam ng bawat isa ang gagawin niya.
Okay, may roles na, may tiwala, pero hanggang kailan to? Pang-umpisa lang ba o...
Ah, eto yung critical, pang-apat. Tuloy-tuloy na suporta o sustainable support.
Hindi daw ito pang launching lang. Kailangan ng pangmatagalang commitment para sa leadership development, sa pag-aalaga sa mga bagong simbahang naitayo, sa patuloy na pagsuporta sa isa't isa. Hindi pwedeng ningas kugon lang.
At sa konteksto ng source mo, parang may isang bagay na bumabalot sa lahat ng ito, no? Yung parang pinaka-foundation.
Oo. Yun yung panglima at pinakaugat daw talaga ng lahat. Pananalangin at pagsandal sa Diyos o prayerful dependence. Sabi ng source, ang tunay na spirit-led partnership ay nakaugat dapat sa sama-samang prayer. Yung paghingi ng gabay at pagkilala na ang Diyos talaga ang nagpapatagumpay sa gawain. Hindi lang galing sa sariling lakas.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa'yo na nakikinig? Ang dating sa akin ng mensahe ng source mo ay parang malaking pagbabago ng mindset ang kailangan. Tapos na raw yung panahon ng kanya-kanya, yung isolated efforts. Ang kailangan daw ngayon ay isang, nagkakaisang kilusan, isang united movement.
Tama. Kumbaga, kung i-connect natin sa mas malaking picture, ito'y isang panawagan talaga. Isang hamon sa mga simbahan, sa mga organisasyon, sa bawat isa, na isang tabi muna yung mga pagkakaiba, magkaisa sa layunin, maglingkod, at magsakripisyo ng sama-sama para dun sa misyon na binabanggit sa material mo.
Oo, ang pinaka-ideya na tumatak sa akin, kapag yung tayo na ang pumalit sa ako, dun nagiging posible yung mga bagay na akala nating imposible.
At bilang pangwakas na palaisipan siguro para sa'yo, kung iisipin natin itong konsepto ng strategic partnership na galing sa source mo, sa anong ibang aspekto pa kaya ng ating lipunan bukod sa church planting, ito pwedeng maging susi? Anong ibang malalaking hamon dito sa Pilipinas ang maaring mas maharap natin ng mas epektibo kung pairalin natin itong prinsipyo ng lakas ng pagkakaisa na napag-usapan natin ngayon? Ano sa tingin mo?